Alam nyo, naalala ko pa nung nasa M C G I pa ako yung sa Ang Dating Daan. Grabe, tuwing pagkakatipon, laging may pasabog na hiwaga si Brad Eli Soriano. Pero sa lahat ng narinig ko, may isa talagang, alam nyo yun, tumatak at kumamot sa isip ko. Yung aral na ang Diyos Ama daw, may matres.
What?
Oo, tama yung narinig nyo, may spiritual na matres daw. At ang iabang pa niya, yung mga seahorse na yung lalaki daw ang nanganganak. Nung una, di ko alam kung mamamangha ako o matatawa. Ngayon, himayin natin.
So iyan ang malaking tanong natin for today's deep dive. Totoo ba na may spiritual matres ang Diyos Ama kung saan niya quote-unquote ipinanganak ang anak? O baka naman may mas malalim at mas makabuluhang kahulugan ang lahat ng to na nalampasan lang natin noon?
Ito yung eksaktong turo. The central claim, God the Father has a spiritual womb, a matres, at doon nanggaling ang anak. At para maging convincing, yung ginamit na analogy, seahorse, kasi yung male species daw ang nagdadala ng itlog. Wow, biology to the rescue para sa theology. Astig, no? Pero, teka muna.
Eksakto! Yan din ang naging reaksyon ko noon. Parang, teka teka, ano daw? Ang weird pakinggan, di ba? Parang pilit nating nilalagyan ng human anatomy, ng human biology, ang isang divine being na according sa aklat ay espiritu. Okay, sige, let's dive deep into this. Tingnan natin kung ano ba talaga ang sinasabi ng Biblia mismo.
Alam nyo, isa sa mga pinaka-basic pero pinakadelikadong pagkakamali sa pag-aaral ng Biblia ay yung pagpulot lang ng isang verse tapos hihiwalay mo sa buong kwento. Ang tawag dyan, proof texting. Para talaga nating maintindihan ang isang phrase, kailangan nating basahin yung mga verses bago yan at yung mga verses pagkatapos niyan. So silipin natin yung verse na pinagmulan ng buong matres issue na to.
Okay, eto yung crime scene, Psalms chapter two, verse seven. Ikaw ang aking anak, sa araw na ito ay ipinanganak kita. Aminin natin, kung ito lang talaga ang babasahin mo at kukunin mo siya literally, word for word, aakalain mo talagang may literal na panganganak na nangyari. Pero yan ba talaga ang punto? Sabi nga nila, a text without a context is a pretext for a con.
Pero, heto na. Ano bang sinasabi sa verse bago mismo ang verse seven? Let's look at verse six. Inilagay ko ang aking hari sa Zion, sa aking banal na burol. Boom! Plot twist! Biglang nagbago yung buong eksena, di ba? Hindi pala to tungkol sa isang delivery room sa langit. Ang kwento pala ay tungkol sa pagtatalaga ng isang hari sa kanyang trono.
Actually, itong buong Psalm two ay isang classic example ng tinatawag na Coronation Song. Ano yon? Well, simple lang, isa siyang awit para sa koronasyon. Kapag may bagong hari na iluluklok sa Israel, ito yung kinakanta sa seremonya. So, yung buong setting na to ay political at royal, hindi biological. It's about a throne, not a womb.
So napakalinaw, dito sa context ng Psalm two, yung salitang ipinanganak o sa English, begetting, ay isang metaphor. Isang poetic way yan para sabihin na mula sa araw na ito, official ka nang kinikilala bilang aking anak, bilang aking hinirang na hari. It's an appointment, it's an enthronement.
Okay, pero para mas lalo pa natin magets, kailangan nating mag-time travel saglit. Di natin pwedeng gamitin yung twenty-first century mindset natin para intindihin ang isang ancient text. Kailangan nating intindihin kung paano sila mag-isip at magsalita noong panahong yon. Let's look at the language itself. Ang Hebrew word na ginamit dito sa original text ay yalad. Oo, ang literal na meaning niyan ay to give birth. Pero sa Hebrew poetry at language, madalas gamitin ang yalad sa paraang figurative. Ginagamit to para i-describe ang pagsisimula ng isang bagong relasyon o isang bagong status. Parang sinasabi mong, this is the birth of a new era or this is the birth of a new king. At hindi lang sa Israel yan, sa buong ancient Near Eastern world, normal na practice yan na tawaging anak ng kanilang mga Diyos ang mga hari. Pero may malaking-malaking pagkakaiba. Sa mga paganong bansa, naniniwala sila na literal na anak ng Diyos nila yung hari. Sa Israel, hindi. Kapag tinawag ni Yahweh na anak ang hari, ang ibig sabihin niyan, siya ang kanyang representative sa lupa. May delegated authority siya. Kaya yung araw ng pag-anak, yun din yung araw ng koronasyon niya.
Okay, so malinaw na yung context sa Old Testament, pero baka may magsabing, paano tayo sigurado na tama yung interpretation na yan? Well, that's a good question. Ang sagot, nasa New Testament. Sila ang ating ultimate guide at Bible commentary. Tingnan natin kung paano ginamit at ininterpret ng mga apostol mismo ang Psalm two verse seven. Fast forward tayo sa Aklat ng Gawa, chapter thirteen verse thirty-three. Dito, si Apostle Paul ang nagsasalita, nangangaral, at direktang-direkta niyang ginamit ang Psalm two verse seven. Pero saan niya to in-apply? Sa literal na birth ni Jesus sa Bethlehem? Sa eternity, noong una pa? Hindi. In-apply niya to sa muling pagkabuhay ni Jesus Christ. Para kay Apostle Paul, yung today na sinasabi sa Psalm two, yun yung Easter Sunday, yung araw na muling nabuhay si Kristo mula sa mga patay. Yun ang araw ng kanyang tunay na koronasyon. Yun yung araw na ideklara siya sa buong sanlibutan bilang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Ang resurrection ang kanyang enthronement. At hindi lang si Paul ang gumawa niyan. May consistent pattern talaga sa buong New Testament. Sa Acts chapter thirteen, it refers to the resurrection. Sa Hebrews chapter one verse five, ginamit ito para ipakita na mas mataas si Jesus kaysa sa mga anghel, yung kanyang exalted status. At sa Hebrews chapter five verse five, ginamit ito para sa kanyang appointment bilang high priest. Sa lahat ng pagkakataon, ang Psalm two seven ay ginamit para sa exaltation, declaration, at appointment ni Kristo, never para sa literal na panganganak. Okay, so baka may nag-iisip sa inyo, ano naman ngayon? Anong masama kung maniwala ako na may spiritual matres ang Ama? Maliit na bagay lang yan. Well, sa theology, ang isang maling interpretasyon para yung domino. Kapag tinumba mo yung isang pyesa, sunod-sunod na babagsak ang iba pang mahalagang doktrina. Oo nga, so what? Bakit kailangan pa natin pag-usapan to ng ganito kaseryoso? Dahil yung paniniwala sa spiritual matres ay hindi lang basta weird o kakaiba. May dala itong mga seryosong problema sa ating pagkakakilala kung sino ba talaga ang Diyos. Okay, so ito ang mga problema. Diyos na walang pag-ibig. Sabi sa First John chapter four, God is love. Ang pag-ibig, by its very nature, kailangan ng relationship. Kung mag-isa lang ang Diyos for eternity bago ipinanganak ang anak, sino ang minamahal niya? At pangatlo, dalawang Diyos. Kung ang isang Diyos ay literal na nanganak ng isa pang Diyos, parang may dalawa ka ng Diyos. Nasira na yung pinaka-basic na turo ng Biblia na iisa lang ang Diyos. So, after looking at the context, the language, the New Testament interpretation, at yung mga theological consequences, ano na ang final verdict natin? Simple lang, ang Psalm two ay isang tula, hindi isang biology textbook. Ito yung dalawang pagpipilian natin. Kung babasahin natin ito ng literal, ang kalalabasan ay isang Diyos na may cosmic matrix. Pero kung babasahin natin ito contextually, ayon sa intensyon ng sumulat at ng mga apostol, ang makikita natin ay isang makapangyarihang Diyos na nagtatalaga ng kanyang hari. Yung una, parang kwentong barbero. Yung pangalawa, majestic. At hahantong tayo sa napakagandang quote na to, ang maling pagbasa sa tula na para bang ito'y physiology ay hindi pananampalataya, ito ay kahangalan. Ang tunay na pananampalataya sinisikap unawain ang tunay na intensyon ng aklat, hindi lang yung surface level meaning ng mga salita. Ang Diyos Ama ay walang matres. Ang anak ay hindi literal na ipinanganak sa isang punto ng panahon. Ang Awit two seven ay isang napakagandang deklarasyon ng koronasyon ng ating hari. So ayan, sana luminaw na no? Kung may natutunan ka sa pagsusuring ito, i-share mo naman to, lalo na sa mga kaibigan mo na hanggang ngayon, ang resbak pa rin sa usapang to ay yung mga kawawang seahorse. At syempre, don't forget to like and subscribe. Bakit? Para sa susunod na may lumabas na katotohanan, hindi ka masisin zone. Hanggang sa susunod na paghimay.
Truth meet.